Ngayong tag-init, hindi lang mga beach resort ang pwedeng pasyalan sa iba't ibang probinsya. Kabi-kabila rin kasi ang makukulay na piyesta. Maki-summer saya sa ilang bayan at lungsod sa Luzon kung saan bida sa selebrasyon ang mga produktong isda. Narito ang report. Kapag sinabing Dagupan, walang ibang produktong pwedeng umeksena kundi ang bangus. At kung gaano ito kabenta sa palengke, ganoon din sa fiesta. 200,000 turista lang naman ang dumagsa at nakisaya sa grand opening ng Bangus Festival sa Dagupan City. Mas marami kaysa noong nakaraang taon.
Orderly naman, ano, yung parada mismo, yung pagsasayaw ng participants, orderly naman, ano. Nagka-problema na lang tayo nung pagdating dito sa plaza kasi dyan yung buhos nung mga manonood. Pero nakontrol naman natin.
Ito naman ang pantapat dyan ng mga taga Santo Tomas sa La Union. Siyempre, papahuli ba naman ang star ng kanilang fiesta? Dahil dinarayo pa ng maraming turista ang produkto ng bayan, sabi ng mga proud na taga Santo Tomas, ang kanilang daing never dying.
Napuntahan ko na rin yung Cebu, napuntahan ko na rin yung Palawan na nagpo-produce ng daing, pero mas masarap or mas malasa yung daing ng Santo Tomas kumpara sa ibang mga bayan ng ating bansa.
Ang fiesta sa Balanga City, Bataan, hindi nanunuyo kahit na ang bida sa kanilang happy-happy isdang tuyo. Isa sa mga highlights ng Tuyo Festival, ang longest tuyo laying contest o pahabaan ng mga ipinapatuyong isda. Meron din pasarapan ng recipe gamit ang produkto ng bayan. Siyempre, ang ending yan, eat all you can, chibugan.